Ganito ba ang problema ng welding machine mo? Mga katropa lods, meron naman akong isi-share sa inyo na bagong kaalaman. Pag napanood mo ang video nito hanggang sa dulo, sigurado kung meron kang matutunan dito. Bago mo man ako panoorin, hit the notification bell and then subscribe nyo naman ako. Maraming salamat. Let's go mga katropa.
Eh mga katropa lods, meron naman tayo gagawin ngayon na inverter welding machine. one hundred ampere na Lutos ang brand. Sabi ng customer, may power naman daw to, pero ayaw mag-welding. Isa ito sa klase ng mga portable inverter welding machine, ang A R C. Kasi marami na, marami na ngayon mga portable welding machine na mayroon ng kasamang M I G, T I G, tsaka A R C. Kumbaga three in one na siya. Ito, single lang. Bago natin umpisa ng kanyang pag-repair, i-check muna natin or i-testing muna natin.
Power switch sa likod. May power naman. Nakokontrol naman ang kanyang tira, nakokontrol naman. Check natin kung may out. May voltage out naman eh. Pero hindi daw nagwe-welding. Sabi ganun. Nakita naman natin siya mga katropa lods, ano, mayroon siyang D C out. Dapat ito, pag may D C out, dapat magbe-welding talaga to. Eh sabi ng may-ari, hindi naman daw nagwe-welding. So i-check ko yung kanyang mga ano, kable na ginagamit sa pag-welding. Baka maya may putol dito.
Natin yung kanyang mga kable. Tulad nito, yung sa ground niya. Check natin, uh, sit tayo sa buzzer. Ayan. Ah, meron naman, oh. Good, good yung sa ground. Ayan. Sa ground yan, eh. Tapos, nasa ground to. So, okay na tayo dyan sa ground. Ito naman yung kanyang pinaka sa rod. Yung kable ng rod. Oh, good din, oh. Good din lahat ng kable niya. Ayan. Tapos may D C out. So yan, bubuksan natin yan sa loob.
Alam ko na mga katropa lods kung ano yung parts na papalitan natin dito sa loob. Naramdaman ko na. <laughs> Ayan, buksan na natin para mapalitan natin ang dapat palitan at para umandar na to at magamit na rin ng customer. Kasi inaantay na to eh. Ano ngayon eh? Anong araw ngayon? Ah, Sabado. Ay, Biyernes, Biyernes ngayon. So, linggo daw kasi ito gagamitin. Kaya ginawa na natin. Pag ganito ang problema mga katropa lods, may voltage out siya tapos ayaw mag-welding. Nagda-drop voltage ang kuryente nito kaya ayaw magkapag-spark welding siya. Kadalasan ang problema nito, ito yung tinuturo ko, yung kanyang power relay. Tanggalin natin yan and then papalitan natin. Alam niyo mga katropa lods kung bakit, bakit ko nasabi na itong relay ang papalitan natin. Pumipitik lang siya pero hindi yan nagkukontak sa loob. Ang gumagana lang dito yung kanyang P T C. Siya yung temporary na tinatawiran ng kuryente para makapasok sa loob, magkaroon ng standby. O temporary switch, yun yung gumagana dyan, yung kanyang P T C. So pag nag-welding ka, nagda-drop yung voltage niya kasi yung P T C lang ang umaandar dyan, hindi yung relay.
Ayan mga katropa lods, napalitan na natin yung power relay niya. Ayan o, pinapakita pa ni Katropatik. So ihinang na lang natin, then testing tayo mamaya. Pansin nyo ba mga katropa lods, meron uh, may extra dito sa gilid ng video ko. Kaibigan ko yan mga katropa lods.
Yung umiikot, yung motor.
Nagbibenta ng aircon, no?
Tayo na naman tayo yan.
Sirang aircon, no?
Yung na naman yung video-video na yan.
Nagbibenta eh. Kaso mahal ang benta sa akin eh. Siya siya yung nangangalakal. Pagdating sa akin, presyo ano pa.
Patay tayo dyan.
Basta.
Hindi kaya ng pan. Yung motor.
Mahal naman ang benta ng compressor mo. Wala pa naman akong buyer yun para mabili. Bakal yan, basta ganyan lang kalaki. Baka mga boy, may kuryente ba?
Ayoko. Ayaw ko pang mamatay. Mahaba pa ang buhay ko.
Takot ka mamatay.
Pag ano na, pag sawa na ako sa buhay ko, gagawin ko na yan.
Hindi nga. Sino ba yung
Pag nagbikti ako, kailangan samahan mo ko.
Hindi na, ikaw na boy.
Paano dalawa tayo? Ang kaya mo. Dalawa na yung magkaibigan na yan. Bikti lang, oh. Diba? Pa tayo.
Ayos na. Ayos na boy. Ayos ng welding ng customer ko. Ayos na to.
Yung mga pan ko, hindi mo kailangan mga pan na ganyan.
Ha?
Pan.
Anong pan?
Ayan, oh.
twenty-four volts yan boy. Meron ka ba doon? twenty-four volts?
Pan. Ito.
Oo nga, twenty-four volts kasi yan. Saan galing, saan galing na pan?
Oo, meron ako doon. Apat. Apat.
Saan galing nga na pan? Blower.
Pangapte.
Ay, ampli. Pala yan. twelve volts lang yan. Hindi yan pwede pang welding. Kailangan ko talaga blower galing sa ano, welding. Okay na to. Hindi lang naman nagwi-welding. Phew, nag-apoy pa yung apo. Ang problema kasi nito, ayaw daw mag-welding sabi ng may-ari. Pero may voltahe naman nalabas. Ngayon, tinisting ko to. Pag nag pag nagdikit yung rod dito sa ground, nagda-drop voltage. Bumabagsak yung kuryente kaya ayaw talaga mag-welding. Kaya ito yung sira, oh. Nalagitlik lang pero walang contact. Nalagitik lang yung relay pero walang contact. Ang gumagana lang kasi dyan, yung, yung kanyang P T C. Yan. Kaya pag nag-welding doon, drop voltage talaga yan. Kaya hindi makapag-welding. So okay na. Good na ang welding machine nila. Pwede na to. Pwede na to kunin. Takip na natin.
Mga breaker kayo doon, nakuha ka ng mga breaker.
Hmm?
Breaker, meron.